Ekta-ektaryang gubat sa Spain at Canada ang nasusunog ngayon, bunsod pa rin ang wildfire. Sa Maui, Hawaii naman, nadagdagan pa ang bilang ng mga namatay habang daang-daan pa ang pinaghahanap dahil pa rin sa malawakang sunog sa isla. Ang Frontline News Abroad sa report ni Maricel Halili.
Hinahalughog pa rin ng mga otoridad ang higit dalawang libong gusaling natupok ng apoy dahil sa wildfire sa Maui, Hawaii. Umakyat na sa higit isang daan ang nasawi habang daan-daan pa ang nawawala. Sa ngayon, wala pa sa kalahati ng mga nasunog na ari-arian ang napapasok ng search and rescue teams. Muli namang binuksan sa mga motorista ang kalsada patungong Lahaina na pinakanapuruhan ng wildfire. Pinapayagan na rin ang mga residente na bisitahin ang kanilang mga bahay. Patuloy din ang pagdating ng mga ayuda mula sa iba't ibang bansa. Plano namang bumisita ni U S President Joe Biden sa isla sa susunod na linggo. Matapos sa Hawaii, mga gubat naman sa Spain ang nasusunog ngayon, partikular sa National Park sa Tenerife Island. Sa tindi ng sunog, nabalot na ng usok ang kalangitan. Nagpadala na ng mga bombero sa lugar para maapula ang apoy na kumalat sa higit isang libong ektaryang gubat. Inilikas na rin ang mga residente sa limang komunidad sa pangambang baka mas lumala pa ang wildfire. Nilamon na rin ng apoy at nabalot ng makapal na usok ang mga gubat sa Yellowknife City sa Northwest Territories ng Canada. Bunso din yan ng wildfire. Nagdeklara na ng state of emergency roon. Ipinag-utos na rin ang evacuation effort sa mga apektadong residente. Libo-libo na ang nailikas. Sa kabutihang palad, wala pa namang naitatalang casualty dahil sa wildfire. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.